Sa lahat, alam niyo po ba na ano, ngayon lang po ako makakatikim ng ganitong klase ng prutas. Hindi ko rin po alam ang pangalan pero medyo maasim po siya. Ayan, hinog na po siya. At ito naman po, hindi ko rin po alam kung anong pangalan. Para naman po siyang bayabas pero hindi naman po. At ito naman po yung plum. Plum. Plum din po ata ito. Ayan. At ito naman po, plum din po yan. Ayan, plum din po. Opo, ano naman po ito? Plum din po ata. Ay, hindi. Hindi ito plum. Yan, nakalimutan ko na po kung anong pangalan nito. Basta ito. Ay, peach pala. Peach. Sorry, peach. Ito po ay peach. At ito naman po ay pears. Ayan, pears po yan. Pears din po iyan. Ayan, ang lalaking apple. Ayan, di po ba? At ito naman po yung napakatamis na orange. Opo, ito po ang pomegranate po ata ito. Hindi ko alam kung pomegranate ba ang pangalan nito. Forget ko na po. Ayan, pero medyo maasim po siya, pero matamis. Pero masarap po yan. Ayan po. Ayan, dami. Ito naman po yung napakaliit na super yummy na tomato. Cherry po. Ayan. Thank you for watching. God bless everyone.